Nandito na naman kami sa aming quest for the
Quest best halo in the Philippines.
Very good! Hello! Ang tagal namin hinintay ito. Kaya welcome again sa aming quest for the best halo-halo in the Philippines. Every summer lang to ano eh, nagbubukas. So bukas na ulit sila. Ito si Ka Juliet Halo-Halo dito sa may Malolos, Bulacan. Tara, tikman natin to. Yan no, take out tayo sa bahay titikman. Let's go! Dito na kami sa bahay. So titikman na namin yung halo-halo ni Ka Juliet's.
Kape mo.
Hinintay namin to kasi nag-open lang talaga sila kapag ano na, pa-summer na. So sabi nila sa akin kanina, nung January twenty-five daw sila nag, ano, nagbukas. Kaya yan. Ito na siya. You like it? Dami no? Daming laman no?
Mainit pa yan.
Mainit pa. Walang essence. Lahat niluto na ingredients.
Pen.
Mm, daming laman no?
Ano kaya? Buyer kaya yan na? Na? Ba?
Sakto yung ano, sakto yung ice, hindi gaano karami, pero yung sangkap, ang dami talaga.
Ang bango ng leche flan.
All natural.
At ang mura pa ha.
Mm.
Sobrang mura, seventy.
Mura sila. Yung presyo nila as of ano, as of ngayong February, yung medium, ito which is yung sa amin, ito, seventy, and then plus twenty pesos yung large, ninety pesos.
Harap. Perfect. Yung lahat ng ingredients ni Aling Juliet. Lahat mainit sa ilalim. Bagong luto. Nata de coco, favorite. Favorite ko to. May kamote, may beans, may uh, saging, may garbanzo. Ay, oo, wala. Ay, hindi, hindi, wala. May sago.
Merong leche. Ang sarap ng leche flan. Sarap ng leche flan. Parang na namimiss mo parang Pasko. Tapos yung ube, totoong ube. Ube halaya talaga.
Come and visit Ka Juliet's Halo-Halo. The best halo-halo in town in Malolos, Bulacan. Pinagbakaan, Malolos. Tsaka maayos, oh. Maayos na maayos.
Ganda, maayos ang ayos ang pagka...
Yung paggayat, yung uniform.
Ayun.
Uniform ang pagkat ng ng mga, oo, hindi yung salaula ang pagkakaano.
Hindi ko bara-bara.
Kung nasa Malolos kayo at uh, gusto niyo tikman itong uh, halo-halo ni Ka Juliet's, hanapin niyo lang yung Saint Clemens
Bar Alberto Levy.
Yun, oo.
along A. Mabini Street, Ma- Malolos, Pinagbakahan, Malolos, Bulacan.
Baka son of Alberto Levy.
Makikita niyo sila. Usually, they start uh, twelve P M or one, two P M, ganon.
Hmm, doon pala yung mga ano sabihin ko kay Bar. Ayoko na.
Ah, yung sabi pala, nung asawa ni ano, yung sa D C A S.
So, ito talaga yung classic na halo-halo.
Uh, classic, old school.
Classic old school, ang ginawa nila, eh, naging generous talaga sila sa gatas tsaka sa laman. Mm, sarap.
Ano ba hinihingi mo? Bigay mo na nga.
Thank you for joining. Uh, until the next uh, vlog. Okay, see you. Bye!